<laughs> Huh! So, tikman natin. Carboruga Cross seven Pot Primo. Sabi nila matamis daw. Mas nakakatakot pag ganun eh. Sabihin nilang matamis. Ayan, nag-iisang pabunga. Hiwain natin para maamoy natin. Oh, slicing in the middle. Grabe. <laughs> Diyos ko po. Nako po. Napakasangsang ng amoy. Maanghang yung amoy. Bumabalik na naman sa alaala ko yung mga amoy na ganito eh. Yan. Yung amoy niya, yung matapang na amoy ng sili. Tapos, fruity, amoy matamis nga. Yan, so hindi natin kakainin lahat. Titikman lang natin kasi Diyos ko po. Yan, mataas ang ating nag-ano tayo, nag-acid tayo ngayon sa tiyan. Tikman lang natin, ayan. Sorry sa mga naghahanap ng seeds. Ayan. Halos wala eh. Pero sige. Grabe. Ayan siya. Kunti-kunti lang muna. Napakaanghang, men. Ah. Tagal na ako hindi kumakain ng ano, super, super hot na ganito. Ah. Napakaanghang. So, ilalagay ko na lang sa suka to para mapakinabangan ko pa ng husto. Grabe, ang taas. Ayan, ang init na sa tiyan, grabe. Hindi ko kaya ngayon to. Hindi ko kaya ng buo ngayon. Ayan, so at least natikman natin. Yun lang mga pare ko. Ha, sakit sa tiyan. Ang init, grabe.